Guys, kakain na si Asian Pakboi. Asian Pakboi!
Ay, thank you, boss.
Ang unang gagawin bago kumain.
Thank you. Kailangan muna natin mag-pray.
Okay. After mag-pray,
After mag-pray, kakain na.
kailangan niya muna tanggalin.
Ito lang yung nakita kong kakain na ano eh. Kailangan konti lang yung ngipin.
Ayan, kain na guys.
Teka lang po, may sumabit. Ang sakit.
Nagtanggal muna ng ngipin bago ngumuya.
Hindi, mouthpiece yun.
Pero guys, meron talaga akong istorya niyan guys kasi yung ipin ko kasi, may sariling buhay ito eh. So, pag may pustiso kasi, hindi niya alam kung saan patatamaan yung ulam. So kung matigas yung ulam, medyo nagkakagulo-gulo, hiwa-hiwalay kung saan ngunguya. Meron talaga designated na mapapatamaan to kung saan lang pwede.
Hindi kami nakakalit eh.
Oh, may tamang posisyon kung saan ko siya ikakagat.
Hindi namin alam kung kinakain.